Oh, so ayan na. So a few minutes ago ay katatapos lang nung press con ni former Senator Antonio Trillanes kung saan po ay nireveal niya yung mga plano ng mga Duterte, ng Duterte camp para po alisin sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Okay? Ang sa akin, ang pinakapasabog niya doon sa kanyang mga nireveal ay yung active recruitment na nangyayari po ngayon. Okay? May sinabi niya, yun daw pong mga retired AFP as high-ranking officials nung panahon ni Pangulong Duterte ang actively nagre-recruit sa mga membro ng AFP ngayon para po bumaliktad, kumampi sa kanila, and eventually ay to tanggalin sa pwesto, i-oust itong si PBBM. Pero so far <laughs> daw, according to Trillanes, ay wala silang nare-recruit. Okay? Bokya, zero. At sila ay namomonitor na ng gobyerno, ng administrasyon. Kaya medyo <laughs> hirap siguro yung galaw nila. And what they are doing is illegal po yan. Illegal po yan yung pagplanuhan mo para pabagsakin yung gobyerno, para patalsikin yung nakaupo. So yan po ay it's closely being monitored. Kung si Trillanes nga alam niya eh, yun pa kayang mga nasa gobyerno. Siyempre nakamonitor na sila dyan. And of course, tinanong si Trillanes, paano mo nalaman yan? O alam naman natin na itong si Trillanes, siyempre, malalim, malawak yung po kanyang network sa AFP. He is also a former senator, so mas lalong lumawak pa. And yung kanyang mga kabatchmates, yung kanyang mga mista, ay nasa active pa lahat, nasa active duty, nasa active roles pa lahat yung kanilang batch, 'di ba? So, alam mong malalim itong si Trillanes. At siya na din nga nagsabi, siya din naman ilang beses din siyang nagtangka na gumawa ng mga ganun, mga coup, 'di ba? So, alam niya yung, kumbaga he knows eh. Alam niya yung mga galawan, alam niya yung mga usap-usap, yung mga recruit-recruit na yan. So pinagdaanan lahat <laughs> yan ni former Senator Trillanes nung panahon noon, nung kainitan, nung mga Magdalo uprising noon, di ba? So kung kayo ay nagdududa dito kay Trillanes, eh, bahala kayo kung ayaw niyong maniwala. Pero so far, he has been <laughs> right. Naging tama lahat ng mga sinasabi niya. At ito na, kaya nga nagkaroon ng all-out na banggaan na ng mga Duterte at ng mga Marcos. O aside from yung sa recruitment, sinabi niya yung communication plan. Kasama dyan yung rally ng Maisug o yung mamaya sa Dumaguete, matutuloy siguro. Ipipilit nila kahit may mga truck na doon. <laughs> Tapos yung PDEA leaks ni Bato, that is all part of the communication plan para daw dito sa Aus Marcos na ginagawa nila. So, yun po, kumbaga, konektado po lahat yan. It is a coordinated attack. Kasama social media, kasama sa ano. So, Medyo kita naman eh na highly organized eh yung po mga banat na ito laban kay Pangulong Marcos. So aside from that, he was also asked about the ICC. Sabi niya, yun na, patapos na ang investigasyon, they will be requesting for a warrant of arrest kahit na hindi natin tanggapin yung mga ICC. Kapag nag-request sa Interpol, eh, membro tayo ng Interpol, baka kailangan arestuhin. Of course, sinabi niya yung mga posibleng maaresto. First batch, si dating Pangulong Duterte. Sumunod na batch, si VP Sara, si Senator Bong Go, Senator Bato, tapos mga high-ranking officials ng panahon nila. O tapos third batch yung mga ibang kasama. So dinetalye, kinuwento din niya yung mga nakausap na dito, mga 50 na active and retired na mga officials. Yung iba nakipag-cooperate. Merong nakipag-cooperate. So syempre, kung may mga kumanta, aamin na. Yung mga ibang hindi nakapag-cooperate ay maaring masampahan ng kaso o kung ano mang pwedeng gawin sa kanila nitong nag-iimbestiga. Okay, so yun po ang kaya talagang tinik itong si Trillanes <laughs> sa mga Duterte. At talagang pang ano talaga eh, pang kumbaga pang soplak dun sa kanilang mga plano. At ang masama diyan, dahil sa kanilang paghahangad ng kapangyarihan, they have become yung what they despise the most, 'di ba? Nung panahon ni Duterte, galit na galit sila sa mga dilaw kasi puro oust Duterte ang sinasabi, puro paninira sa gobyerno, wala nang tamang ginawa yung gobyerno, 'di ba? Eh ngayon, kung ano yung dinidespise nila dati, yun, naging ganun sila. Ganun na din sila ngayon. 'Di ba? Sila na din yung puro oust Marcos. Sila yung destabilization, usap dito sa ganito, usap dito sa ganyan. 'Di ba? Kung investigasyon sa Senado, nagrereklamo sila doon kay Quiboloy dahil wala daw ano, pero sila ngayon, 'di ba? Eh ganun din, ginagamit din yung Senado para isulong yung kanilang mga plano para po pahinain at patalsikin si Pangulong Bongbong. Hinintay lang nila 2 years para pag si Sara umangat, pwedeng magdalawang term. So yan ang kailangan abangan po natin. Kaya kahapon nga yung rally ng mga loyalista, eh they went there to defend PBBM, 'di ba? Mula doon sa mga gustong patalsikin siya, gustong, 'di ba? Kaya pala ganyan na lang talaga yung administrasyon dito sa mga Duterte. 'Di ba nung una di natin magets ba't parang inaaway ng admin? Yun pala na booking nila yung mga plano. Nire-reveal lang ngayon ni Trillanes na ganun pala yung mga plano ng mga Duterte. Kaya pala ganyan na lang ka-hard yung admin sa mga Duterte kasi nabuking eh. Na nagre-recruit kayo para pabagsakin kami. Anong gusto mong gawin namin? 'Di ba? Wala lang kaming gagawin, hahayaan lang namin kayo. Eh kayo, ang dami din kayong butas. Marami kayong mga Mga ginawa na hindi maganda nung panahon ninyo. O eh, pasensyahan tayo. Gusto nyo kaming tanggalin. O eh, di ba? So, yun ang nangyari pala. So, ayan. Abangan po na try natin kunin yung more pa yung side ni former Senator Trillanes tungkol dito. Okay? So, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.